love this valentine's day happy valentine's day another update na naman kay atasya mulak nakakatawang ganap sa dressing room kasama sina karen at raisa may pinabigkas nila kay atasya ang salitang nakakapagpapagabag nakakapagpapagabag <laughs> <laughs> nakakapagpapagabag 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 Talagang nahihirapan si Atasha siya magtagalog at lalo na kapag mahirap na salita ang kanyang bibigkasin at hindi talagang niya makuha-kuha. <laughs> and... At napakaganda ni Atasha habang nakaupo sila sa audience area. Kasama ulit si Karen at Raisami at sa likuran naman ay ang mga ikulaga dancers. Ay. Samantala sa backstage ganap naman ay pinasayaw ni na Atasha at Raisami ang makasama nilang boys sa uso ngayon na Yu Yu oh, yeah. Okay, isa pa. At sinabi naman ni Atasha kay Rizami na ito naman ang susunod na sumigaw ng itbulaga sabay sayaw ng yo yo <laughs> <laughs> Sa behind the scene naman sa kaganapan on stage, naghahanda na ang lahat ng host ng itbulaga para maglaro. At kasama na si Atasha Mulak. Game na game naman silang lahat sa larong kung tatawagin ay mayor or manalo. Tatalon lang sila pa left and right. Nanatiling matibay naman si Atasya Mulak habang pinakinggan mabuti ang sinasabi or babanggitin na name ng host, Mayor or Manalo. Sa isang ganap naman, lumabas ang kakulitan ng mag-ate na sina main at Atasya. Sabay-sabay na naman na nag-iisang action lang ang dalawa. Siguro po, bossing, ah, kagaya ng una kong pinili, pa, pababa, pababa na. At nakakabilib na talento ni Atasha, magaling din pala ito mag -rap. At talagang tudo bigay at hindi siya nahihiya. Simula pa ng bata pa Tama lang ako naglalaro Kaya para lahat ay hinalilito Sina pa? Parang ka lang at sa harap at habang nakatayo si Atasha, biglang sumayaw ito na nauso ngayong mikos-mikos.